Hey, mga kasuki! Samahan nyo kami. Kilala nyo ba yung ano? Yung ulam na ulam? Hindi ulam, inuulam pala. Iluluto pala ang ibig sabihin. May tinatawag kami dito sa Candelaria, Zambales na panalayapon. Hindi ko alam pa nung tawag sa ibang lugar nito. Ano to? Puno lang siya dito sa probinsya. Ayun, ang dami. Na, punong kahoy dito sa probinsya namin. Ano yun? Nakikita lang yun sa gubat-gubat o kaya parang dito o sa pinuntahan namin. Dito sa Pinagrealan kami pumunta, naghanap ng maulam. Namiss namin yung ulam na yun kasama nun, kamote. Tapos dapat may inihaw ka o kaya pritong isda. Masarap. Kaya samahan nyo kami manguha ng panalayapon sa mga taga Candelaria Zambales or sa mga taga Zambales, kilala nila to yung mga poor kids will know. <laughs> Char! English. Poor kids lang makakalaman nito kung anong anong klaseng ulam tong ano kukunin <laughs> namin. Panalayapon mga kakasuki, mga ka-reels. Tingnan, tingnan nyo mamaya sa ating video. Dito kami sa ano, dito kami sa Pinagyalan. Ang daming puno ng panalayapon. Hindi man siya ganun kalaking puno. Basta damo siya dito yan sa tabing kalsada. Ang dami dito. Kaya kayo, kung hindi kayo maselan sa ulam, yan. Kayo maselan sa ulam, pwede na yun. Masarap na ulam yun. Yung, pero yung iba, hindi nila kilala. So, ayaw nila. Pero sa amin, masarap yun. Sa aming mga taga dito. Mga poor kids na katulad ko. Ayan o, ulam namin yan nung araw. Siyempre hanggang ngayon, hindi malimutan. Kaya ayan, mangunguha muna tayo. Maghanap tayo ng maraming mura. Huwag kayong kukuha ng magulang na dahon kasi mapait.
At una na nga kaming nagpunta dito sa lupa namin dahil meron ding puno dito pero sobrang tanda na rin ng puno. Ayan o, napakalaki. Kaya wala din nakuha ang ending. O dito meron din sa labas, pumunta na kami sa labas. Pero wala pa rin nakuha. At kalalakad namin nakita ko tong fish tail. Dito lang pala marami. Nung undas, ang dami naming uh, kailangan. Wala kaming makita. Dito lang pala marami.
Wala tayong nakita doon ay sa lupa namin. So, maglakad ako pababa. <laughs> Maghanap ako ng panalayapon dito sa gubat. Ano ba yan? Oh? Ang dami kaya lang yung ibang talagang magugulang na. Hindi ba ito yon? Hindi to na. Ay, ito oh. Ay, hindi. Magtingin pa tayo.
Ayan, may nakita kami pero kakaunti yung talbos. O ayan, ang tatas
Punta kami dito sa bahay nila Ate Mars. Si Marites Alatan. Oh, dito kami sa kanila. Sa kapatid.
Ba't yung sa kanya, oh, ba't yung sa akin matukling, yung sa kanya umura pa. Pataka. Ang kaya mo. Ganito lang pala dapat yung kukunin, oh. Mura lang yung nakuha ko, magugulang na. Oh, tinan nyo, oh. Unti-untiin natin yung mga madadaanan natin dito. Naglalakad na ako, mga karils. Nauna na si Sander Al, siya iniwan niya ako. Oh. May dala na akong plastic. <laughs> Nagdala talaga ako paglagyan. So, no, lalakadin namin yon hanggang makarami. <laughs> Tingnan mo dyan, dito ako sa kabila. Sa kabila, parang dun lang sa side na yun. Oh, dyan sa side na yan, oh. Meron lang dito sa kabilang side, wala. Nilakad yung <laughs> pinagkailan. Paghanap lang ng nalayapon. Kaya doon pa kami sa baba. Ano ba yan? Sana, oh, alayahay. Oh, yung naglalakad ako siya pa-drive-drive lang niya. <laughs> Ayo, wala na ang makuha dito eh. Doon ay banda naman. Sakay muna tayo mga ka-reels. Ay. Wala makita eh. Doon naman. Oh, ang dami sana ang problema. Ang dumi, naalikabukan na. Oh, naalikabukan na ginagawa yung daanan nila dito. Lakad na ulit tayo. Oh. Aray ka! Lakad na naman, mangganap na ang panalaya po. Dito na kami sa bandang baba. Maglakad na naman tayo mga kapatid.
Habang naglalakad ako, ayan, napadaan namin isang kirali at alam na nila agad kung ano yung kukunin ko.
Hi ka! Hi! Mag-hi ka! Oh, meron sana oh. Naunahan na kami ng taga, sa, taga dito. May mga talbusan. Pinagtalbusan na. Pinagtalbusan. Oh, pinagtalbusan na.
No.
Ay mga karils, akala ko ang daling maghanap ng panalayapon. Kahit damo-damo lang pala eh. Marami pa rin palang nangunguha nito. Akala ko kami lang nakakaisip umulam ng ganito. Ang dami rin palang nangunguha dito. Wala na mahagilap. Ang daming puno pero walang mahagilap na ah, ang tawag doon, nung talbos. Talbos lang naman kasi talagang pwedeng kainin dito sa panalayapon. Oo, ang dami. Ang daming puno.
At sa banda dito, sa tabi ng imburnal, ay may nakita ulit akong panalayapon, maliit lang siya. Mababa lang pala, hindi maliit. Eh, kaya lang bigla akong akyat at baka may biglang lumutang na ahas. Kaya umalis na rin ako agad after ko magtalbos. At naghihintay na nga si Sander banda doon. Kaya ayun, sinundan ko na lang din, naglakad na.
Panalayapon. For the hanap, para sa ulam. Huy, naghihirap talaga ang Pilipino. Kahit saan na sumuksok para lang makahanap ng panalayapon. Oh, kaliit. <laughs> Huwag mo ikunin yung maano ah. Mat
Hindi yata yan. Huwag lang green na green.
mapait naman yun. Wala na rin.
Mga ka-reels, ayan. <laughs> Natapos na lahat yung pinunta nating gubat. Pero unti lang nakuha natin. Ito lang, oh, unti. Napagtalpusan na kasi yung iba. <laughs> So, unti yung nakuha. Pero pwede na yan. May pang-ulam na tayo. Samahan na lang na maraming kumot. O baka dito meron, wait lang. Yung mangunguha kami ng nalayapon, pero nag-food trip kami. <laughs> Kain kami ng fishball at kikiam. <laughs> With cheese stick.
At pagkatapos namin kumuha ng panalapon, dumiretso na kami dito sa aming piggery para puntahan namin yung isa naming inay na si Mami Hope. Dahil si Mami Hope, bago pa man ang araw pumunta kami ng unang panalayapon ay uh, napilay, tinawag ni Kuya na napilay siya. So tiningnan namin yung kanyang paa, yung may talampakan niya, may meron ng ano, di ko alam kung sugat yun or anything. So nag-decide kami na injectionan na dahil kinan- kinonsult ko naman to sa vet, sa aming veterinaryo, sa aming technician sa baboy. Ang sabi ay bigyan na ng penicillin para agarang gumaling yung kanyang paa. Pero habang tinat- the more na tinatry ko siyang injectionan ay parang nagiging mailap si Hope, ang tapang niya. Nanenervyos talaga ako habang tinatry ko siyang injectionan kasi sobrang kunat na talaga nung balat niya dahil parang two years old na ting si Hope namin. Kaya ang kunat-kunat na, o tingnan nyo naman dyan sa video kung gaano siya parang ang tapang-tapang niya.
Natatakot ako at baka bigla niya akong makagat.
Natatakot akong idiretso yung kanyang injection gawa ng baka bigla niya akong sunggaban.
Ayan o. Napaka-aggressive niya. Parang talagang mailap ako siya vaccine.
Makagat niya ako. So, sa kabilang side, si Kuya dinidiinan siya.
Kaya si King, King Thunder, kanina yan.
Sa kabilang side, doon naman ako sa may parting likod niya. Talagang ang hirap-hirap kung paano ko siya baksinan. Ito namang si Sander, na ano siya at bakit ang tagal. Sabi ko, di subukan mo, ikaw ang mag-injection sa kanya. Kaya ayan, ting-try niya nang siya. Pero ang ending, hindi niya rin kaya. So, nag-decide ako na palitan na lang din yung needle kasi sobrang laki siguro yung needle. Kaya madali niyang uh, nararamdaman niya na maitutusok sa kanya. Kaya ayan, pinalitan ko na po yung needle sa par- parte na yan para naman kahit medyo maliit, hindi niya maramdaman pero ganun pa din. At tumayo na nga talaga siya. Hanggang sabi ko kay kuya, kuya baka kaya mo, ikaw na. So siya na po, siya na po ang nag-try <laughs> kasi hindi ko talaga kaya. At yun, nalalagyan na nga. At ayan, ang bilis ng transition at nakaluto na kami agad ng panalayapon na, na short na po yung video.
Bakit medyo mapait? Ano ba yan?
Naluto na, ayan na.
Parang nagagalit ako kay Chabirut. Hindi niya sinabi ko anong kukunin. <laughs> Sabi mo sa panalayapon, Chabirot? Ano pong masasabi niyo sa panalayapon?
Masarap. Kahit medyo mapait, masarap.
Oh, nagkukusa na po siya magsandok ng pagkain niya dahil sa panalayapon.
O, di ba nauna na si mama kung nag kumain ng panalaya po ng ulam niya. Excited siya. Kaya siya nang nauna. At yun lamang po for today's video. Please follow, like, and share sa aming mga uh, videos at abangan nyo po ang iba pa po naming videos. Kasama si Chubby Ruth. Yun lamang po. Thank you for watching. Bye-bye!